Ang headlines noon, history ngayon.
Dahil bilog ang balita, anong atin dyan, Lourd?
Angela, welcome back, Pops J.
Yes.
Sa araw na ito, ika-labinlima ng Nobyembre taong nineteen thirty-five, nangyari sa harap ng Legislative Building ang inaugurasyon ng Philippine Commonwealth.
Thank you. <laughs>
Ito na ang pinakahuling hakbang patungong ganap na kasarinlan mula sa Estados Unidos. Sa loob ng lampas sampung taon ay hindi ang gobernador general appointed ng U S government kundi Pinoy ang namuno sa Pilipinas na may sariling legislatura at malakas na ehekutibo. Dito sa kauna-unang pagkakataon, isang Filipino ang umupo sa Malacanang. Pero bago na to, rewind muna tayo sa Jones Law ng nineteen sixteen na nagtatag ng dalawang sangay ng ating Kongreso. Okay, ito naman, sunod ang misyong Osrox o Osmeña Roxas na pumunta sa Amerika taong nineteen thirty-one para madaliin ang U S Congress sa bigyan ng kasarinlan ng Pilipinas. At nagbunga ang kanilang misyon. Pinasa ng U S Congress ang Hare-Hawes-Cutting Act na naglalatag ng Philippine Commonwealth bilang transition government for twelve years at full independence naman sa July nineteen forty-six. Pero ang kwento, sa pangambang mawawala sa kanyang spotlight at sa halip ay tatanghaling bida ang kanyang long-time na karibal sa politika si Sergio Osmeña, ay pinangunahan ng Nooy Senate President Manuel Quezon ang pagtutol sa panukala. Angal ni Quezon daw, ay kesyo lugi daw ang probisyon, ang probisyon daw para sa kalakalan ng Pilipinas at ang pagpapanatili ng U S bases. Dapat daw immediate independence. Kaya si Quezon mismo pumunta sa Washington noong November nineteen thirty-three para dumilihensya ng mas magandang negosasyon at kinarir. Kaya ang resulta, ang Tydings-McDuffie Act na halos photocopy lang ng Hare-Hawes-Cutting with some changes. Kaya pag-uwi ni Quezon, siya na yung poging-pogi siyempre. At nanalo sa nineteen thirty-five Commonwealth Elections. Tinalo niya ang dalawang tanyag na kalaban, si Emilio Aguinaldo at si Gregorio Aglipay. Pero lahat ng ito ngayon, para sa ordinaryong Pilipino malamang ay nakaraang kasaysayan na lang. At ang mga pangalang nadinig natin ay maaala-ala na lang natin sa mga lansangan dinadaanan. Pero kailangan lang natin malaman na noong nineteen thirty-five, panahon ng Commonwealth, si Juan Ponce Enrile ay eleven years old na. At yan ang headlines sa On History ngayon. May replay ang Tadhana del Bilog ang Balita. Balik sa inyo, Pops J and Angela.
Maraming salamat sa iyo, Lourd.
Gusto mo bang lagi kang updated sa mga balita? Aba, ay simple lang. Mag-subscribe ka na dito sa one P H. I-click mo lang ang subscribe button at notification bell para hindi ka nahuhuli sa mga balitang dapat mong malaman.